Kabong, tuloy mo to, Kabong, ha? Mga poste.
Okay ba yan?
Oo, tama yan. Para mapinturahan na. Ay, good morning mga koys. Andiyan si Christian? Ayun. Chan! Papadala daw ng dalawang tubo si Kuya Nonoy sa ano, sa kabilang project. Dalawang D3.
Sa
Oo. Basta mo na lang kung meron dyan ha. Pasuyo na lang kay Junjun. Hindi, sukatin nga muna natin yan. Parang sobrang laki na eh. Ano na ba lalim yan? Ang sukat lang dapat yan ay 290 to 20, lalim 1.5. 3 meters muna tayo.
Saan?
Wait lang. Wait lang. Markahan mo nga. Ito. Ayan na pala, ayan na.
3 meters.
Kung ayan ang 3 meters mo. Isang plywood to 240 nilubog nito. Oh, malalim pala eh. Ha, kakayanin. Yan ang ibabaw, finish floor line natin. Oh. Lubog nyo na lang 50. 50 na lang. Isang metro na lalim yan, oh. Tapos,
Lapad niya.
Huwag mula rito kasi papatong na tayo ng asintada dyan. 290. Markahan nyo na dyan para di na lumaki. Ops, dandahan. Ayan, hanggang dyan lang.
Sobra na.
Markahan mo ng bakal.
Ay, baka no. Hindi na ito kasali dito.
Hindi na, hindi na. Kaya naman pala eh. Ayan. Tapos, 190. Hindi na tayo sasagad doon. Sasagad pa. Oh, ganyan lang. Ganyan lang. Hanggang dyan lang ho kayo. Hanggang dito lang ha.
Diyan na kami sasagad.
Di kahit isagad nyo na, sige isagad nyo na kasi magpuporma tayo, hindi makakabuelo pag pumorma dyan. Kasi ito, pupormahan natin to, pataas, hanggang dito. Pag hindi nyo hinukay yan, hindi mo mahirapan yung karpintero. Ilubog nyo na lang ng 50 ha.
Oh.
Yun eh. Ay ano, Gino, 50 tapos pantayin nyo na. Dito kayo sumukat oh. Magmula rito, ibaba nyo na ang 150.
Oh.
Kunti-kunti na lang yan.
My goodness. Tama ba? 190? 290? Ah, 220.
Ha?
220 pala.
Ang lalim? Dito. Kalakas?
Oh, you know. Oh, tama yan. Isagad nyo dyan. Dito nga, Gino. Dyan mo nga itutok sa poste. Kung baka tamaan yung poste. Sakto-sakto lang. Sa tapat lang ng poste. Sige, isagad nyo na. Pero hanggang dito lang hukay nyo, ah. Hanggang dito lang. Ito sa may PVC na to.
Oh.
Naiintindihan mo dyan, Ria, ah?
Oho.
Yan ka na naman. Uulit-ulit na naman tayo.
Diyos, kaya. Basta maghukay-hukay.
Hindi pwedeng ganun.
Lalim.
Lalim. Tapusin nyo na yan para bakala natin, ha.
Wala tayong ano ya? Camera ya.
Iyan dyan camera pa.
Na ano?
Hindi, purong bato na tayo.
Original yan eh.
Doon muna kayo sa malambot.
Doon banda mo lang po.
Ay, ubusin nyo muna yan. Isagad nyo. Paabutin nyo hanggang ano. Paabutin nyo hanggang 150.
150.
Titingnan natin. Para kung sakali, adjust natin. Sira pa dyan camera eh. Siya niya nga, nagsinsila sa kabila eh. Kuya Jun, makikihati daw Kuya Jun ng ano, dalawang PVC sa Tens 1. Oo.
Nasaan yung PVC?
Ay, kay Christian. D3. Ay, ito pala, si Christian. Balita kaya, makuha na kaya natin.
Ay, walang ko.
Huwag mo na kulitin. Tingnan lang natin pag ibibigay. No? Dadating naman si Sir. Kamusta ko si Engineer. Engineer!
Dadating po ngayon?
<laughs> Ha?
Dadating po ngayon?
Bukas, Biyernes. Wala tayong plywood dyan, no? Pamporma.
Ano lang po, mismo lang.
Ayan na lang. Kailangan tayo dyan ng mga anim.
Order po tayo.
O, Pinolik 3-port. Kaya lang, alanganin ka ng order, di ba?
Sa Lunes po.
Sige, Lunes, Martes, ha? Ayun, mga koys. Kag umaga, kailangan umikot-ikot. Check yung mga gawa na tao. Check natin lahat. Ayan na, prepare na ng hagdan. Kunti na lang to, ah. Mayayari na. <laughs> Yari na, oh. Manipis sa taas. Ay ko. Pararam.
Wala po bang sukat yung kanto ron?
Alin?
Yung mga kanto ng ano, yung mga design.
Meron, sinabi ko na kay ano.
Kaya di po.
Magmula sa finish floor line, Gis lang, angat.
Hindi dito. Ito, bukay na to.